Ang babaeng tinago ang lola niya sa loob ng isang freezer for fifteen years para makuha ang pera niya. Ang lola na ito ay si Glenora Reckford Delahaye, ninety-six years old. Matanda na si Glenora pero nakakaraos naman siya sa pang-araw-araw dahil sa perang nakukuha niya mula sa gobyerno buwan-buwan. May nag-aalaga din sa kanyang kasama niya sa bahay at ito nga ang apo niyang si Cynthia Black, sixty-three years old. Walang nakakaalam kung anong klaseng relasyon meron sila pero sa mga susunod niyang gagawin, dito na lang natin pagbasehan. In March two thousand four, dahil sa katandaan, binawian ng buhay si Glenora. Pagka-uwi ni Cynthia galing sa trabaho, nagulat na lang siya nang makita nga niyang yung lola niyang si Glenora ay wala ng buhay. Pero hindi lang lungkot yung naramdaman niya, kung hindi, takot. Pero hindi ito yung takot na iniisip nyo. Ngayong wala ng buhay si Glenora, syempre hindi na magbibigay ng pera yung gobyerno kasi wala na rin naman makikinabang. Kaya naman dito nakaisip si Cynthia ng isang plano. Kinuha niya ang lola niyang si Glenora at ipinasok sa freezer. Ngayong wala naman nga nakakaalam na wala na nga si Glenora maliban kay Cynthia, si Cynthia sa mga sumunod na buwan ay kinuha at ginamit ang perang para sana sa lola niya. Ang perang nakuha ni Cynthia ay umabot ng one hundred eighty-six thousand dollars or mahigit ten point five million pesos. Ginamit niya tong perang to pambili ng kung ano-ano, panggamit sa pang-araw-araw at syempre pambayad doon sa bahay. Ginawa niya to ng ilang taon na umabot sa fifteen years pero sa isang araw matatapos lahat. Eventually, si Cynthia ay umalis na doon sa dating tinitira nila ng lola niya. Pero itong si Glenora, umalis siya pero meron siyang importanteng iniwan. Yung freezer kung nasaan si Glenora. In February two thousand nineteen, merong nagka-interest na bumili doon sa may bahay at nang ikot-ikutin nga nila yung loob nito, dito nila nakita yung freezer at nang buksan nga nila to, nagulat sila nang makita nga nila yung katawan ni Glenora. Agad namang nagdatingan ng mga pulis para mag-imbestiga at dito nga nila nalaman nang itest yung katawan at nalaman nga nilang ito nga si Glenora at natrack nila ito papunta kay Cynthia. Dahil dito, hinanap nila si Cynthia at agad nilang inaresto. Nang tanungin ng mga pulis si Cynthia kung bakit ito nagawa, ang sinabi niya lang ay kung wala daw yung pera na yon, mahihirapan silang buong pamilya. On June seventeen, nahatulan siya sa korte ng dalawang taong pagkakakulong para sa pagnanakaw sa pera para sa lola niya at sa pangloloko sa gobyerno. Dahil pa din sa ginawa niya sa lola niya, inutusan siya na mag-undergo for probation for two years after niyang makalaya sa kulungan. Niisip din ng korte kung dapat ba nilang pagbayaran si Cynthia dahil sa mga perang kinuha niya. Weird man ang kaso na to, hindi na to first time na nangyari dahil meron ng isang lalaking ginawa ito sa nanay at kapatid niya. Ito si Michael Lelko, forty-five years old, na inaresto matapos makita ang nanay at kapatid niya sa loob ng bathtub sa loob ng bahay niya na wala ng buhay. Nalaman ito ng mga pulis on August twenty-six, two thousand twenty-one nang magpunta sila sa bahay ni Lelko at napansin nilang yung pintuan niya, hinaharangan niya ng kung ano-ano. Mas nagduda pa nga sila nung meron silang maamoy na masangsang doon sa loob ng bahay, kaya naman pinasok nila ito at dito na nga nila nakita yung nanay at kapatid ni Lelko.
Ininterrogate naman agad ng mga pulis si Lelko sa kung anong nangyari sa nanay at kapatid niya at ayon sa kanya, wala siyang kinalaman dito. Ayon kay Lelko, ang nanay niyang seventy-nine years old na ay binawian lang daw ng buhay dahil sa katandaan. Samantalang, ang kapatid naman daw niya ay nagka-Kobe in two thousand nineteen na naging sanhi para mawalan siya ng buhay. Kasalukuyan pa rin itong iniimbestigahan kasi katulad ni Cynthia kanina, itong si Lelko kinukuha din niya yung perang para sana sa nanay niya. Ayon sa mga pulis, kung ano man yung nangyari sa nanay at kapatid ni Lelko, mahihirapan na daw silang malaman kasi yung mga katawan nila sobrang lala na yung kalagayan na mahihirapan na silang malaman.